Hello mga biyahista, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay samahan niyo po uli ako para pasyalan ang isa sa mga dinadayo sa lugar na ito. Nandito po pala tayo sa bayan ng Khobar, dito po sa bansa ng Saudi Arabia. At kahahatid lang natin sa ating madam at sa ating mga alaga, kaya napagpasyahan natin na gumala. Ang pupuntahan nga pala natin ay ang Corniche Al Khobar, ang isa sa mga pangunahing pasyalan dito sa kanilang lugar. seven thirty na nga po pala ng umaga rito mga biyahista at nasa pitong kilometro ang kailangan nating ibiyahe galing sa school ng ating mga alaga. Napakalapit lang po pala nito at araw-araw tayong nadaan dito kaya ginawan na rin natin ng video. At pagkaraan nga lamang po ng ilang minuto ay nandito na tayo. Hahanap na tayo ng pagpaparkingan para maipasyal ko na kayo. Napakalaki nga pala ng pasyalan na ito na umaabot sa dose kilometro. Pero kahit ganong kahaba at kalayo, pipilitin natin mapasyal ito ng buo.
So yun guys, nandito na tayo sa Corniche Al Khobar, no? At uh, papasyal tayo rito ngayon dahil maganda na yung panahon dito sa Corniche, no? Gabi, hindi naman tayo makapunta rito. Uh, yun sana yung magandang oras ng pasyal dito kaso masyado maraming tao tsaka uh, meron tayong trabaho. Kaya ito, pumasyal tayo ng umaga rito.
Sa bungad pa lamang ay makikita na natin ang mga tao na nag-iihersisyo. Dumating nga pala tayo dito ng alas otso at nanood na rin tayo ng konti sa mga naglalaro sa court dito. At pagkaraan lamang ng ilang minuto ay umalis na rin tayo para tignan naman ang mga namimingwit dito. Nakakatuwa kasi karamihan ng mga nandito ay Pilipino. Pero umalis na rin tayo upang maipakita pa sa inyo kung ano pang meron dito. Napakarami rin mga activities na magandang gawin dito. Pwede kayong mag-jogging, mag-biking, mag-exercise, mag-fishing at kung ano-ano pa. Marami rin po palang naglalakihan at naggagandahang public playground dito para sa mga bata. Kaya sigurado sila'y matutuwa.
Pero kung wala ka namang kasamang bata at ang hilig mo ay ang pagkain, ay swak na swak ka rito. Dahil maraming naggagandahan at naglalakihang mga restaurant na nakapalibot dito. At nandyan ang Ajdan Walk, isang lugar kung saan nagsama-sama ang mga restaurant, lokal man o international. Umalis na nga pala tayo at naglakad upang marami pa tayong maipakita sa inyo. At para malibot na rin natin ito ng buo. Napakaganda rin pala na ganitong oras magpunta. Napakapayapa ng lugar. Konti ang mga tao dahil karamihan ay nasa trabaho. Pero pagkagat ng dilim ay dagsa-dagsa ang mga taong nagpupunta rito. Ibang-iba ang sitwasyon. Kung ngayong umaga ay tahimik at payapa, sa gabi naman ay kabaliktaran. Pero kahit anong oras ka magpunta ay alam ko na iyong maiibigan. Kinuha na nga pala natin ang ating sasakyan upang makarami tayo ng mga mapupuntahan at mapapasyalan. Gaya nitong ating iniikutan at nilalakaran. Atin itong hinintuan dahil naakit tayo sa ganda ng kapaligiran. At di tayo nagsisi sa ating nadatnan dahil kitang-kita pala dito ang tore ng Khobar na di kalayuan. Sobrang ganda ng kapaligiran, nakakagaan ng kalooban. Pagtapos nga natin maglakad-lakad ay nagpatuloy na nga uli tayo. Kinuha na natin ang sasakyan at tayo na ay dumiretso. At habang nausad ang sasakyan ay sa tore ay mas napalapit tayo. Papunta na nga po pala tayo sa North Corniche. Tayo po ay nagsimula at nagumpisa sa may South Corniche. Sa daan ay ibang-iba ang kapaligiran. Dahil nga puro disyerto sa daan, nakakatuwa rin pala na may mga ganitong kalikasan tayong pwedeng pasyalan. Habang nagdadrive sa daan ay nakakita tayo ng lake sa di kalayuan, kaya ito ay atin ding hinintuan. At sa paghinto ay tayo ay natuwa sa ating nadatnan. Napakaraming pato sa daan, naglalakad-lakad sa damuhan.
Pagtapos po pala natin dito ay umalis na rin tayo. Nang sa ganon ay mabilisan nating marating ang dulo. Habang nasa daan ay mapapansin ang kabi-kabilaang konstruksyon dito dahil labis-labis ang pagpapaganda nila rito. Amusement park nga pala ang plano nila rito. At pagdating ng araw siguradong maganda rito. At ibang-iba ang kalalabasan ng lugar na ito. Tiyak marami dito ang magpupunta, papasyal at dadayo. At paglagpas natin sa ginagawang amusement park ay nandito na nga pala tayo sa North Corniche. Walang masyadong parke rito at mga palaruan, di gaya nung sa una nating pinuntahan. Pero ito naman ang paboritong pasyalan ng mga gustong mag-camping at mga gustong mag-picnic sa gilid ng karagatan. Marami rin dito ang mga nagluluto at mga nagtitinda sa gilid-gilid ng mga kakalsadahan. Pero dahil masyado pang maaga ay hindi pa sila nagsisidatingan. Hayaan nyo mga biyahista, sa susunod, sa gabi naman tayo magpupunta. Babalikan natin lahat ng pinuntahan natin ngayong umaga upang ating maipakita ang ganda ng itsura ng gabi ng Corniche dito sa Saudi Arabia. Pero sa ngayon, sana'y maibigan nyo itong ating munting handog para sa inyo mga biyahista. Pagkaraan lamang ng ilang minuto ay nakarating na tayo sa dulo. Hindi pa naman ito yung mismong huli, pero ang daan ay nakasara na. Kaya hindi na tayo makapasok mga biyahista. At hanggang dito na lang ang ating kinaya. Pero tayo pa rin ay pumarada upang ito ay makita.
So ito guys, narating na natin itong pinakadulo ng Corniche, no? Sarado na yung kalsada. At ayan, hindi na natin alam kung anong lugar yung makikita natin dyan, no? Pero ito yung G D. Ay, malalim dito kaysa ron sa ano, pinanggalingan natin. May mga namimingwit dito. So ayun guys, nakarating na tayo rito sa dulo. At siguro hanggang dito na lamang din po ang ating uh, video. Maraming maraming salamat po uli sa pagsama sa akin at sa panonood. Ingat po kayo lagi. Bye-bye!